Ito na ang part two ng ating pisonet. Pinalinis ko na pala yung mga nakatambak para sa paglalagay natin ng ating pisonet. Pagawa na rin ako ng lamesa para sa ating tabletop pisonet. Inabot na pala ng kalahating araw ang paggagawa ng lamesa. Kahit mag-isa lang siyang gumagawa, natapos niya ng kalahating araw. Napakahusay. Ito na yung nagawa niyang lamesa. Ang ganda. At habang ginagawa niya ang lamesa niyan, ako naman ay nagpunta sa aking P C para mag-layout ng tarpaulin sa ating itatayong pisonet shop. Wala akong nilayout ng piso wifi voucher kasi maglalagay din ako ng piso wifi voucher. Extra income din yan para sa itatayo natin pisonet shop. Ginawa ko nga pala yan sa Canva Pro. Hindi ko na pinakita kung paano ginawa, pero ayan, pwede na i-print ng tarpaulin. Nag-layout na rin ako ng tarpaulin para sa pisonet shop. Ayan, yes, pisonet. Katapos natin mag-layout, pininturahan ko na rin ang lamesa. Na nga pala ang magpintura kasi gabi na yan. Ayan, natuyo na ang ating pintura. Mamaya-maya lang, ay darating na mag-set up ng ating pisonet shop. Ito at dumating na nga ang mga mag-set up sa ating pisonet shop. Medyo ginabi na sila, alas siyete ng gabi yan. At isa-isa na ang binababa ang mga binili kong computer parts. Ayan at naibaba na nila lahat. Lahat na pala yan ay brand kong binili. Umpisa na rin silang i-set up ang mga pisonet. Ayan mga box na L C D, mga motherboard, ayan ang mga tabletop pisonet box. Sa isa rin ang sineset up. Dito talaga nila binuo yan. Nilang binuo ang mga pisonet box. Lagay sila ng motherboard, processor, RAM, power supply, ano-ano pa nilagay nila sa loob ng pisonet box.
At kung
Last forward ko na para madali. Kaya dinabi na talaga sila sa pag-set up ng ating pisonet. Umabot na pala sila ng alas dose ng gabi. Busy-busy silang tatlo. Nagkukumpulan sila. Di natin alam kung ano pinaggagawa nila dyan. Inumpisahan na rin nilang ikabit ang mga LAN cable. Sa tingin ko, ito ang pinakamahirap na gawin, ang mag-crimping ng U T P cable sa R J forty-five para magkaroon ng internet ang ating mga pisonet. Kaya natapos na nila sa setup. Mamaya-maya ay papaganahin na nila yan. Tapos na rin nila ang mga LAN, pati ang server natapos na nila. Maya-maya ay gagana na lahat yan. Kaya natuloy na nilang pinagana ang server. Na-set up na nga pala nung is nilang kasama yung server. At isa-isa na rin nilang binubuksan ang mga pisonet para matesting kung gagana nga ba ito sa server. Kaya tara nga pala tayo sa server. At napagana nila yung isang client. Maya-maya, mapapagana na nila lahat yan. Ayan, at napagana na nga nila lahat. Ang specs nga pala ng ating server ay Ryzen five, sixteen gig RAM, one two eight gig S S D, dalawa, at isang two five six S S D, at isang one terabyte hard disk drive. At ang specs ng ating mga client ay Athlon two hundred G E, eight gig RAM. At ang galing, napakaraming games, mini games, offline games, at online games. Universal coin slot na rin pala yan. Pwedeng piso, limang piso, sampung piso, at twenty pesos. At four minutes kada piso. Pumapatak na fifteen pesos per hour.